Minsan, kapag nagpo-full wave ka, bakit kaya nalulobat yung battery? Bakit kaya nag-overcharge? Bakit lumulubo yung battery? O kaya naman yung iba, lalo na yung mga battery operated na motor, kapag pinatay nila yung kanilang susian, bakit umaandar pa rin? Ano ba yung problema? Saan ba sila nagkamali? Ano ba yung pagkakamali mo doon sa iyong pagpo-full wave? Ngayon, napaisip ka na lang kung saan ka nagkamali, kung ano yung dapat mo pang gawin. Lahat na kasi ng bagay ginawa mo na, bakit ganun pa rin yung pagkaka-full wave mo? Saan ka ba nagkamali? Ayan yung pag-aaralan natin ngayon. Bago kayo mag full wave mga boss, dapat alamin nyo muna kung ano ang pinagkaiba ng dalawang ito. Yan, ano yung pinagkaiba nila? Kasi minsan, yung iba, madalas mabili ito. Pero ang nirerekomenda ko ay ito. Ayan yung i-discuss natin ngayon kung ano ba yung pinagkaiba ng dalawang ito. Parehas naman silang full wave pero mayroon silang pinagkaiba. Kaya bago ka magsimula mag full wave, dapat malaman mo muna yung pinagkaiba nilang dalawa. Nang sa gayon, maiwasan mong masira ang iyong battery, puputok ang iyong ilaw at maiwasan mong gumastos ng malaki. So bago natin umpisahan tungkol sa dalawang charger na yan, sa mga bago pa lang sa aking channel, huwag niyo kalimutang mag-subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated kung may mga videos tayong i-upload. So tara! May iba sa atin na nagpo-full wave na bumibili ng mura na charger. Pag nag-full wave ka, dapat hindi ka nagtitipid sa quality ng iyong charger na ginagamit. Ayan yung isang susi para hindi palpak ang pagpo-full wave. Una, ang quality ng charger. Dapat quality yung ating ginagamit. Meron namang iba na mali yung charger na kanilang nabibili. Mga boss, sa full wave charger, mayroon tayong dalawang klase. Dalawang klase na charger na pang full wave. Unang-una, mayroong full wave na battery operated. Ibig sabihin, hindi battery operated na CDI. Battery operated na headlight. Ano yung charger na to? Ito. Ito yung charger na battery operated yung kanyang headlight. Mayroon namang isang charger na full wave din, pero ang kanyang headlight ay hindi battery operated. Ito ay kumukonsumo pa rin doon sa makina. Iilaw lang siya kapag pinandar mo yung makina, pero full wave siya. Ano yung charger na yun? Ito. Ito yung battery operated. Ito yung primary type na headlight. Pero parehas silang full wave.
Parehas silang pwedeng gamitin. Sa ngayon, aalamin natin kung ano ba yung pagkakaiba nilang dalawa. Ano yung dapat gawin at hindi dapat gawin kapag ito yung ginamit mo o kapag ito yung ginamit nyo o ito yung ginamit nyo. Itong dalawang charger na ito, parehas silang full wave. Pag titingnan nyo silang mabuti, mayroon silang kulay green. Parehas sila. Ayan yung ground ng ating charger. Mayroon silang kulay dilaw. Parehas din silang may kulay dilaw dito sa kabila. Ayan yung ating papuntang stator, yung dilaw na yan. Mayroon silang kulay pink. So ito yun. Parehas silang may kulay pink dito sa kabila. Ayan din yung papuntang stator. Mayroon din siyang kulay pula. Parehas silang may kulay pula. Ayan yung papuntang battery para mag-charge yung ating battery kapag umaandar yung motor. Ano yung pinagkaiba nilang dalawa? Dito may kulay itim at dito naman mayroong red na may lining na white. Umpisahan muna natin sa charger na ito. Kung mapansin nyo, dito may kulay itim. Ano bang ibig sabihin ng kulay itim? Siya yung magkukontrol ng voltahe ng inyong charger para maiwasan natin mag-overcharge o pumutok yung ating mga ilaw at lumubo yung ating battery. Kailangan mapasukan nyo siya ng accessories wire o ng positive galing doon sa susian. Ang tinutukoy ko, kapag nagsusi ka, dapat mapapasukan mo siya ng positive para makontrol niya yung voltahe. Diyan minsan nagkakaproblema yung iba, hindi nila kinakabit yung kulay itim na yan. Akala nila ibabakante na yan. Akala nila okay lang na hindi gamitin yung itim na yan. Pero nagkakamali sila, yan magsasalba sa'yo sa pagka-overcharge. Yung kulay itim na yan. Dapat mapasukan mo ng positive o kaya yung kulay pula dyan at yung kulay itim, pagsamahin mo silang dalawa, ayan yung napakadaling paraan para maiwasan mong mag-overcharge ang iyong battery. Dito naman tayo sa kabila. Ito mayroon siyang red na may lining na white. So ito yun. Ano ba yung ibig sabihin yan? Kung makakita kayo ng charger na katulad nito, mayroong red na may lining na white. Ang ibig sabihin niyan ay yung kanyang headlight hindi siya battery operated. Ibig sabihin, kailangan mo munang paandarin yung makina para lumabas yung kanyang supply ng headlight. Hindi katulad dito, battery operated yung kanyang headlight. Kapag mayroon siyang kulay itim, na may lining na white na charger ang iyong nakuha katulad nito, ang ibig sabihin niyan, yung kanyang supply ng headlight ay galing pa sa makina. Kailangan mo munang paandarin yung makina para mailabas yung supply ng kanyang headlight. Ito palagi ang recommended ko na charger mga boss, or nirekomenda ko sa inyo itong charger na ito. Yan palagi ang inyong gamitin, yung mayroong kumukontrol ng voltahe. Ito, marami nagkamali dyan. Ayan yung ginagamit nila. Ayan yung madalas mabili nila. Ang kala nila okay na yan kasi full wave din. Oo, tama, full wave siya at full wave din ito. Pero mayroon silang pinagkaiba. Ngayon, alam niyo na yung pinagkaiba nito at ito. Hindi battery operated ang kanyang headlight at ito naman ay battery operated. So siguro sasabihin ng iba, ano naman ngayon, ito yung mabili ko, battery operated ko naman ang aking headlight. Tama naman. Ang problema, wala kang control ng voltahe. Ito, mayroong control ng voltahe, yung kulay itim. Ito naman, walang control ng voltahe. So mamimili ka na lang, ito ba yung gagamitin mo, yung walang magkukontrol ng voltahe, o ito yung gagamitin mo na mayroong magkukontrol ng voltahe. So nasa inyo na yan mga boss. Basta ipinaliwanag ko sa inyo yung pinagkaiba nito at ito para malaman nyo at maging aware din kayo bakit nagkakaroon ng problema ang inyong pagpo-full wave. Maraming maraming salamat sa inyo mga boss, at sana mayroon kayong natutunan kahit basic lang itong ating tinatalakay, pero napaka-importante ng basic para laging quality yung ating mga gawa. Maraming maraming salamat mga boss. Ito po si JP Garage TV. God bless at ride safe lagi.